Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
Hello mga lods, nandito na nga tayo sa ating screen monitor para ituro ko na sa inyo kung anong apps talaga to para ma-download nyo na at magamit nyo na agad. So, una-una mga lods is punta lang kayo dito sa Play Store at hanapin nyo ito. Hanapin nyo tong apps na to, yung Smart. Ito. Yan, hanapin nyo lang yan sa Play Store. So, search nyo lang dito, Smart. Smart. Then, search mo lang. So, ito na agad mga lods ang bumungad sa inyo. <clears throat> Ito na siya. Smart, formerly GigaLife. So, kapag makita mo yan, i-download mo lang agad. Tapos, punta na tayo dito sa, pagkatapos mo mag-download, punta ka lang dito sa, ito, i-open na natin to. So, ito na. Ito na siya mga lods. So, halimbawa, dapat naka ano yan, dapat naka-register yung mga SIM card nyo para makapag-login kayo dito. So, halimbawa dito mga lods, i-open lang natin yung SIM card ko. So 980. So, login lang natin. <clears throat> So, just wait for a minute dahil medyo <coughs> excuse me. So, medyo lag yung ano natin, yung signal natin. So, andito na nga. So, password tayo. So, andito na kasi sinisave ko siya mga lods. So, password dito is ayan na. Automatic siya. Then, login. So, hintayin na natin mga lods. Then, pagdating dito mga lods, kapag na-open na natin is check lang natin tong dalawang baba na to. Dito I accept Smart Apps Terms and Conditions. Check lang natin yan. Then, ito isa, I acknowledge Smart Apps Privacy Policy. Check lang natin yan bago natin mag-proceed. Just wait for a minute para makita talaga natin. So, ito na nga mga lods, na-open na siya. Ito na yung dashboard niya. So, ito na nga.
Ayan, nakita nyo naman is <clears throat> wala siyang ano. Ayan, nakaregister yung sa number ko. Then, ito yung mga promo niya. Marami siyang promo dito mga lods. Pili na kayo dito. So, kapag nandito na kayo is, ayan, yung mga promo niya. So, kapag nandito na kayo sa dashboard ng Smart, is, ang ituturo ko sa inyo is kung paano magpasa load sa mga kaibigan nyo, friend, kamag-anak, o mga anak nyo. So, jowa. <clears throat> Ito nang gagawin nyo. So, dito nakikita nyo sa baba. Ito, pasa. Yan, pasa. Ito, pindutin nyo itong pasa. Then, ito, punta kayo sa baba. Ayan. Ito na mga lods. Wala na kayong ibang pipindutin dyan. Friends or charities. So, halimbawa, gusto ko yung magbigay. Di pa siya available. So, dito lang tayo sa friends. So, wag mo na, hindi mo na kailangan gumawa ng account. Dito, go to accounts, hindi na kailangan. Dito na, diretso na kayo sa enter mobile number. So, dito, ilagay mo ang number na papadalhan mo. So, kung sino yung bibigyan mo na load, yung number mo ilalagay mo dito. So, halimbawa, yung kaibigan mo. So, number ng kaibigan mo ilagay mo dito. Tapos, halimbawa, 09 500 57 99. So, ganyan na. Kapag ganyan na number na, sa isang number ko to mga lods. Kapag ganito na, i-continue mo lang. Pero sample lang to mga lods kasi wala itong load. Para makita nyo talaga kung paano. <clears throat> Ayan na. Kapag ganyan, oh, to, nakita nyo na, send to. Then, 09 500 57 3599. So, ang gagawin nyo is, pwede kayong magpasa load, pwede kayong magpasa promo, pwede kayong magpasa points, then pasa data. So, punta lang kayo dito sa pasa load kasi pasa load ang topic natin. Ayan na. Pwede kayo dito mag-load ng 50, 100, 200, 300, 500, tsaka 1,000. So, this requires piso transaction fee. So, bawat transaction, halimbawa, nag-send kayo ng 50, so, dapat may 51 kayo para pag mag-send kayo ng 50, yes, pwede kayo makasend kasi may pambayad kayo na transaction na 1 piso. Okay, hindi ako makapagpasa mga lods dahil wala nga akong balance, zero balance. Kaya subukan nyo na lang kapag gusto nyo gayahin to, kapag gusto mo kayong magpasa sa mga mahal nyo sa buhay, mga friends. So gawin nyo to dahil nakakapakabilis. So pag send nyo dito, pag send agad-agad, automatic, mag-text agad yan sa inyo na nasisend na yung load doon sa sinisindan nyo na number. So automatic siya mga lods, walang ano, automatic siya, mabigay agad ng load in just 1 minute. Hindi ata abutan ng 1 minute mga lods. Ang bilis talaga. So hanggang dito lang ang aking tutorial mga lods, subukan nyo na lang.
Yeah.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.